Noong naluto nga ang aming inihaw na pusit ay hindi ko na tinantanan, ay talaga namang akin ang nilantakan. At akin na talaga agad tinikman dahil talagang excited na excited na ako kung ano ang lasa ng inihaw na pusit na sariwang sariwa. Kung makikita niyo naman ay sobrang laki at sobrang linamnam ng lasa. Lalong lalo na kapag nalasahan mo ang tinta ng pusit ay talagang magbibigay dagdag ng kasarapan sa ating napakasariwang pusit. Sobrang sarap talaga niya at sariwang sariwa nga. At syempre hindi rin nagpahuli si Israel, ay talagang nagpasubo pa siya sa akin upang tikman din ang napakasarap na pusit talaga. Ay, nakikita niyo naman, talaga namang halos lumabas na rin ang mga tinta na lalo talagang nagbibigay ng lasa at nagbibigay ng sarap. Kahit na talaga magiging itim ang iyong mga ngipin, ang iyong mga labi at iyong mga dila, ay talaga naman panalong panalo ang lasa. At habang kumakain nga kami ay meron pa kaming iniihaw na ilang piraso na para naman pagsasalu-saluhan namin mamaya pag kami ay kumain. At sobrang namang excited ang lahat at talaga naman tuwang-tuwa sila dahil nga matitikman din nila ang napakasarap at sariwang pusit. Kayo guys, nakain din ba kayo ng ganitong pusit na sobrang sarap? At mura lang ba ito sa inyong mga lugar? Mag-comment naman kayo sa ating comment section para alam natin kung mura o kaya natin bilhin sa inyong lugar. Dahil dito ay medyo mura lang siya at talaga naman kayang-kaya nating bilhin at sobrang sarap. At sa ibang banda naman, makikita natin ng kabilang tropa ay busy-busy sa kanilang ginagawang pag-ihaw ng ating lechong baboy, lechong ulo at lechong manok. Kailangan talaga ng pasensya at tiyaga kapag nagluto ka ng ganitong lechon dahil nga kailangan ito ng matinding oras at alalay sa pagluluto ng apoy. Dahil kapag sobrang lakas ng apoy ay madaling masusunog ang ating lechon, kaya kailangan laging bantayan at kailangan laging ikutin. Buti na lang ay may kasama kaming masisipag dito ng mga tropa na kung saan sila ang nag-asikaso ng paglilechon. At para naman mamaya ay talagang salo-salo kami at talaga naman kami ay magsama-sama para kumain ng aming tanghalian na marami kaming pagsasalu-saluhan. Meron din kaming mga isda dito, meron din kaming kilawin, meron tayong mga inihaw na baboy at may inihaw na manok kasama ng inihaw na pusit na talaga namang excited na excited dahil habang kami ay nag-iihaw ay may konting inuman para naman magkaroon ng konting karga ang bawat isa at lalong ganahang kumilos upang maluto ng ating lechon. Kung nakikita nyo naman ay sobrang sarap na at mamula-mula na ang ating lechon at talaga namang excited na ang lahat dahil sobrang sarap ng balat nito, lalo na kung malutong ay talaga nang mag-aagawan at mag-uunahan tayong lahat. So ayan guys, sobrang sarap at maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng sumusuporta ng ating video. Sana ay ito ay yung mag-comment kayo, mag-share kayo at mag-react kayo sa ating video. Ang inyong mga comment, ang inyong mga opinion ay mahalaga na talaga naman tumutulong sa amin para mas galingan pa namin ang paggawa ng maraming video kagaya nito. So maraming maraming salamat sa inyo at tayo ay sama-samang kumain at lahat ay tayo ay maghintay dahil marami pa tayong mga vlog na ibibigay sa inyo. Maraming salamat. Bye-bye!